Kamusta, mga kangalan? Minsan, nasusubok ang tibay ng pagkakaibigan sa panahong may hindi pagkakaunawaan. O kaya may mga pagkakamaling nagawa sa isa't isa. Kapag pinabayaan, madalas nauuwi ito sa tuluyang pagkasira ng magandang samahan o ng pagkakaibigan. Tulad ng anumang relasyon, mahalagang pag-usapan at ayusin ang mga nakasugat sa ating damdamin. Ang kasalanan ay maaring maging hadlang sa ating relasyon sa Diyos. Katulad ng mga hindi naresolbang alitan sa isang pagkakaibigan, maaring magdulot ito ng pagkasira ng pagkakaibigan. Sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, puso sa puso tayong nakikipag-usap at nakikipag-ayos sa Diyos para muling mapanumbalik ang ating magandang ugnayan sa Kanya. Tulad ng pagpapatawad na naghihilom sa mga sugat ng kasalanan sa pagkakaibigan, ang sakramento ng kumpisal ay grasya na naghihilom din ng mga sugat na dulot ng kasalanan natin sa Diyos at sa kapwa. At pinanunumbalik nito ang magandang relasyon natin sa Diyos at pati na rin sa ating kapwa. Gaya ng isang tunay na kaibigan, hindi ni Lord matitiis na tuluyang masira ang ating relasyon sa Kanya, lalo't tapat tayong nagsisisi sa ating nagawang kasalanan. Kaya, tara na sa kumpisalang parokya, mga kangalan. Umuwi na tayo sa palaging umuunawa sa atin.